Babalik ka rin upang ako ay aliwin sa mga tinitiis kong kahirapan. Matagal ko na kayong hinihintay. Ngayon lang ako narating ng vlogger.
So ayun po mga kababayan, mga kalingap, welcome back sa ating channel. Another day, another vlog. Ngayon po, dito tayo ngayon sa isa pong area, sa Labo pa rin po ito, Camarines Norte. Ano? At meron po sa ating in-refer po si Chris, asawa po ni Maribel, isa pong lola dito po sa gitna po ng bundok. So hatid lang po natin, may dala tayong isang sakong bigas mga kababayan. Salamat po kay Father Nono from Canada. Salamat sa suporta mo po. At follow din po natin ang kanyang Facebook page, Norberto Ioli. Ito po, ito. Yan, follow nyo po. Salamat po mga kababayan. So let's go. So ayan po. Salamat kay Chris. May dala po tayong 25 kilos na bigas, no? Punta po tayo doon kay Lola. Tignan natin. Hello po.
Ano page mo daw, Brad?
Ay, saglit lang ho. JUAN TV Vlogs po.
JUAN TV Vlog.
<laughs> Po. Sticker po. Ay, meron po. Sige po. Saglit lang po, saglit lang. Sticker daw, Chris. <laughs> Ito po.
Parang kakita ng namumukhaan.
Ay, grabe. Salamat po. Okay lang po nakasama kayo sa video? Naka-video tayo. God bless, bro. Ingat po.
Salamat, salamat.
God bless po. So yun. Salamat po. Yun, nakakilala po kay JUAN TV. Ito po kami. Pupunta po kami ng bundok.
Po yun si JUAN TV Vlog.
Ikaw yun, ikaw yun. <laughs> Dapat sinabi mo ikaw yun.
Joke lang.
<laughs> So ay mga kababayan, hindi po natin kaya magdala po ng bigas kaya si Chris, no, yung nagbubuhat po. Salamat kay Chris din, sabi ko parating nandiyan pag kailangan natin. So yan po mga kababayan. Tol, malayo pa?
Malayo-layo pa po.
Malayo pa?
Oo.
Grabe. Ayan po. So guys, samahan niyo po kami, no, mga kababayan, mga kalingap. Sabi ko, non-skipping ads po, napakalaking tulong na po nun para po sa atin din. YouTube channel at siyempre para mas makatulong pa po tayo sa mas nakararami, no? Salamat po. Sabi ko nga sa mga sumusuporta at titiwala sa akin. Salamat sa inyo guys. No po, sa patuloy pong suporta ninyo. Malayo pa nga po. Buti po maganda yung panahon, mga kababayan. Parang ang pogi-pogi mo ngayon, Chris, ah. Ha?
Galing to kay Kuya Juan.
<laughs> Parang Hollywood star, ah. <laughs> So yun.
Yari po ang paa ko. Malayo pala. Kala ko malapit lang. <laughs> Pero okay lang po. Kakayanin natin. Basta makatulong tayo sa ating makabait. Sabi ko nga po na unti-unti ko na nagagawa yung dating ginagawa ko. Kasi talagang gusto ko dati yung ganito. Yung sobra pong malalayo na hindi halos naabot din ng ating ibang tumutulong. So tayo yung aabot ano po sa kanila. Ano tol?
Malapit na.
Ha?
Malapit na.
Malapit na? Sige. <laughs> Alright. So stay tuned lang po mga kababayan. Hanggang aray ko. Ouch. Mahulog yung paa ko guys. Stay tuned lang po sa ating video na ito hanggang matapos po. Salamat sa inyo guys. Oh. Hello. Oh, bilis ako. Ay, ang bait. <laughs> Ha?
Ay, ako. Ako po. Ikaw po yung ano ni Kuya ano?
Ay, ang bait ng mga bata dito. Siya, sige. Ay, salamat. God bless.
Ano mo yung Kuya?
So, dito na po tayo guys. Hello. Ito na tol yun. Bahay nila. Hello, Lola. Tao po.
Nandito.
Sa po si Lola?
Nandito.
Ayan. Dito po sa loob.
Nandito po.
Pwede pumasok.
Sige po, sige po.
Salamat ah.
Nandiyan si Myla?
Lola.
Ano?
Ay, si Lola.
Hindi ko kayo nakikilala.
Di mo ko nakilala, nanay.
Ah, hindi po.
Hindi.
Nakita mo pa ako.
Nakikita ko, pero hindi ko nakikilala.
Iba na talaga pag pumupogi.
Hindi, malabo na talaga yung isa.
Ay, malabo na.
Malabo na.
Saka itong isa kong mata, wala nang ano, wala na bagang paningin.
Ah, may katarata?
Na ano ito?
Ano?
Si Lola, mga kababayan, ang payat na sobra.
Nakita mo na ako?
Oo.
Sino ako?
Si Puti!
Ah, kilala na ako.
Ayan. Kumusta po kayo Lola dito?
Ay na ito, na, hindi na makalayas. Magabaga itong isa pa ako.
Maga po.
Oo.
Hanggang ngayon po maga pa rin. Masakit po ba?
Masakit ito.
Pero may iniinom po kayong gamot.
Wala.
Bakit po wala?
Wala namang antibiotic kaming alam.
Oh. Ano ba dapat antibiotic para sa kanya?
Di ko rin po alam. Di rin po.
Comment nga po kayo dyan sa mga ating upload mga kababayan para if ever na ano, mabili natin. Dapat yata ipa-check up bro. Para may ganun ano.
Pwede po siya po.
Sa susunod Lola.
Ano na, nagpa-check up naman ako.
Ano pong sabi?
Ay, ito daw ay ano ng taong di nakikita.
Ay, ganun po.
Kaya,
Nagalawan po. Lola, bilis pala muna ako. Sorry. Po ako nakapagbilis agad. Sorry po.
Bakit mag-ano kayo?
Lola, naka-video po ako, vlogger po ako. Okay lang po ba? Naka-vlog po kayo?
Oo.
Okay lang?
Okay lang.
Now,
Kanino ka naka-vlogger?
kay JUAN TV Vlogs po.
Ay, kala ko kasama niyo si Matubang.
Opo, kasama ko po. Sila Kuya Bal po.
Oo, ganun pala yun.
Opo.
Kaso dati nag-ano, hingi ako ng advice sa kanya.
Opo.
Kasi tingnan mo naman ang ayos ng bahay namin, oh.
Oo nga po.
Ngayon, medyo naayos. Dati wala po yan. Yung tabing na yan.
Oo.
Sabi nga ni ganito daw.
Opo.
Sabi nung, ano eh, humingi daw at bibigyan. Ay ngayon, siguro, siyempre may vlogger naman baga.
Opo. Kami po kasi mga Kalinga Partners po, nag-i-scout din sa mga area. And, ayun po, may dala pala kami bigas. Bro, pasok mo na. Pakisuyo.
Ay, thank you.
May dala po akong 25 kilos na bigas, Lola. Ayan.
Ato nanay.
Ayan.
Oh, sige, thank you. Thank you so much.
25
Okay na po sa inyo yan?
Oo.
Para kahit paano ipansaing po kayo. Ano?
Ang bigas kong kinakain, puti baga, galing pa sa Canada, ang nagpadala.
Galing sa Canada. Ay, ito po galing din po ng Canada ito.
Meron kasi ah.
Actually po, Lola, ano po Lola ang pangalan niyo po?
Oh. Marina Bailon, Visitasyon, 76.
Lola Marina, ilan taon na po kayo?
Ah, balik.
76 po.
26.
Ito pong bigas na ito, galing po ito kay Father Nono from Canada.
Oh, come on.
Oh, come on, Father. <laughs> Father!
Kasi ako, halimbawa, ano masasabi ko sa inyo, ang totoo lang, elementary lang ako level.
Opo, opo.
Pero nakakapag, ano ako ng Ingles.
Ah, nag-English po kayo.
Nag-aral ako ng ALS.
Alis.
Ah, sa ALS po.
Oo, nitong huli na.
Opo.
Sabi ko, kung may ganito ng pag-aaral, alam ninyo ganito yan. Kung ganito ay meron na noon nakatapos ako ng, ano yan, ng,
Elementary. High school.
hindi, ng college.
College.
Oo, pero, ano yan, yung, hindi,
Alis.
Ano po, Lola?
ano ba yan? Ano bagang, sa bangko ang trabaho?
Sa bangko, cashier po.
Ay,
Ano po?
Cashier.
oo, accountant.
Accountant. Oo.
Accountant po.
Nalilimot na.
Opo.
Accountant sana ang tatapusin ko. Ay kaso ang sabi ng tatay ko ganito, hindi daw pwedeng mag-aral pa ako.
Opo.
Dahil daw marunong na, ay masobra niyang inaralan, ay ang mangyayari daw ay yes, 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 tuloy sa wish.
Sa kasal yun.
Oo nga, kaso
<laughs>
Ay hindi ang ibig nilang ano, pag sila daw ay ako'y nakaaral, hindi ko na sila iintindihin.
Opo.
Ah, parang
Magpapakasal kami, hindi na nila alam. Siyempre, sinarili ko ng komisyon.
Ah.
kumbaga sa ano eh, parang ano, parang hindi na sila inanon, sinuportahan.
Kaya hindi na ako sinuportahan.
Ilan taon na po pala kay Lola?
76.
Ah, 76 pa lang. Kala ko 90 plus na po.
76.
Sabi niya kasi 90 plus ay. Mali po yung information ni Chris.
<laughs>
Ano, Lola? Sino po bang kasama niyo dito, Lola?
Ay kami, yan.
Ikaw?
Yung pinsan na yun ay puti.
Ah, pinsan ka ni Puti.
Tapos, yung
Kapatid baga po yan yung napunta doon na may asawa.
Oo.
Yung babae po.
Mm.
Kapatid po yan, bunso.
Bunso.
bakla.
Po?
Yung bakla na anak kong bunso.
Ah, wala dito.
Wala po dito.
Kaalis lang.
Aalis.
Opo. Ngayon po, may anong iniinom yung gamot?
Ay, hindi ko pa masabi.
Ay, ganun. Bakit? Wala pong ano? Wala kayong iniinom na gamot?
Wala kang reseta, Nay? Nanay?
Ay, ang resita lang sa akin ay, ano yan,
Budot balat na si Lola, oh. Mm.
yung Imoprazole.
Imoprazole.
Saka may pinamik.
Mm.
Tapos,
O, eh, kumusta si Lola mo dito? Kumusta kayo?
mga,
Okay man po.
Ha? Ilang taon ka na?
ano lang, mga
18 po, ay 17 po.
8? 17? Ialagaan mo si Lola?
ano lamang, yung bang mga gamot na mga murahin lang.
Hmm. O, Lola, magdadagdag ang pambili ng ulam. Yun yung maibibigay ko ay.
O sige.
Sa ngayon, ha?
Oo.
Yung 25 kilos saka yung pandagdag, pambili nyo ng ulam mamaya. Anong ulam nyo mamaya? Ang gusto mo?
Di ko alam.
Ano?
Ha? Manok? Baka?
Di ko po alam.
Baboy.
Baboy?
Baboy.
Baboy?
Baboy ang gusto ni nanay.
Oo.
<laughs> O, sige.
Di ako marunong magluto.
<laughs> Sige ka na ay, ha?
Ano po?
Anong pangalan mo?
Ako po si Juan po. Nag-iisa lang.
One.
Opo.
I only you.
Uy, uni.
<laughs>
Sabihin nito.
Magaling pa si nanay mag-English.
Uy, ang galing.
Sabihin nito,
O, pambili ng ulam.
ay may only you talaga.
Nakikita niyo po ako?
Oo.
Pogi ako.
Gwapo naman.
Ah!
Ah.
<laughs> Ah, joke lang po yun.
May hikaw pa.
Joke lang, hindi gwapo.
Ay, baka ibibigay mo pa sa akin ang hikaw.
Mm.
Dito naman.
Ah!
Hindi, nagbibiro lang ako.
<laughs> Joke lang po.
Alam mo kung 5.
Magkano po yan? Ayun, 5. Oh. Oh. Pangmerienda mo.
O, sama, bigyan mo mga kaibigan mo.
<laughs>
Oh, wag kung ano-ano ang bibili na.
Eh, takbo na siya.
Hindi, ikaw lang.
Magbili ka tinapay. Para ano kayo.
Oh, ayan Lola. So mamaya bili kayo ng pangulam ha.
Oo naman.
Ayan.
Papabili ko doon sa anak ko kay Tiyo Dagol niya.
Yes.
Ito yung dagi.
Mm.
Asawa po nun na.
Basta Lola, parati ka lang din mag-pray, magdasal, ano? Para mas...
O kailan niyo ako babalikan?
Sa mga susunod pabalik po kami. Hindi po ako mangangako pero nandito lang din, babalik-balik na lang kami, ha?
Babalik ka rin upang ako ay aliwin sa mga tinitiis kong kahirapan. Ayos.
Ayos. Galing Lola. Anong gusto mo sasayaw si Chris? Para maaliw ka?
Ay, hindi.
Yung po mo?
<laughs> Matago ako para doon na lang ako masayaw.
Ano?
Hindi mo ko
Ano la?
Ay,
makita, nanay. <laughs>
<laughs>
<laughs> anit yan.
Ano, Lola, kami po ay ano na?
Oo. Oo.
Ay, may pupuntahan pa kami ni Chris.
Anong tawag mo dyan?
Chris.
Chris.
Opo.
Ay, ano?
Yung pong apo nyo, Hollywood actor na yan, Hollywood. Engineer na yan, engineer. Naniniwala ka la? O, engineer yan.
Engineer.
Pag napanood yung vlog namin, engineer. Engineer Chris. Mm-hmm.
Engineer sa plato.
<laughs> Ano, Lola? <laughs> Oh.
Pinatatawa ko lang kayo at alam mo naman.
Yan, tama po. Tama ba? Dapat po maging masaya parati.
Oo naman.
Ano? Opo.
Kaya yung may nagparito kasi, istorya ko sa inyo, may nagparito magagamot noong mga nakaraan taon.
Mm. Mm. Mm.
Ayaw nang umalis dito at
Kuya, may load ka? Kuya.
niloko ko na.
Kuya Puti, may load ka?
Mm.
Wala, wala.
Maabala niya ako, nalilibangan niya ako kay nanay.
Pag may load ka, tawagan mo si
Nalilibang na daw sa akin kay istorya.
Ah, nalilibang na po.
sabi mo kay Kuya, pag recognition.
Oo. Kagaling-galing ko baga mag-joke.
Huwag na, mamaya na. Mamaya na.
Ah, galing po kayo mag-joke.
Sasabihan ko.
Ano po meron kayong joke?
Ay, marami.
Marami?
Sample, sample.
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 Sabi, nasaan ka daw?
Mm.
Sabi ko, nandito ako.
Mm.
Di nagtatago kahit kailan.
Engineer
Ang pala, nasaan ka, Inday?
Engineer
Matawa ka. <laughs>
<laughs> Tama, tama.
Tama, tama, Lola.
Ah! <laughs>
Nasaan ka, Inday?
Engineer Plato.
Engineer Plato. <laughs>
Engineer.
Kaya malilibang kayo dito.
<laughs> Good vibes lang si Lola. Opo.
Pag kayo may pupuntahan pa.
Opo.
Salamat sa ano ninyo sa akin. Matagal ko na kayong hinihintay. Ngayon lang ako narating ng vlogger.
Welcome po, welcome po.
Salamat, salamat.
Yan po, sabi ko nga po, si Lord kasi gumagawa din ng way para kumbaga isa-isa din mapuntahan. Kagaya ninyo, ako po, kumbaga naging ano lang din, naging daan lang po ni Lord na para mapuntahan kayo, makapag-share po ng blessings.
Kasi,
Ano po?
um, Madasal pa tayo?
Ah, sige po, magdasal po kayo. Sige po, pagdasal niyo po kami.
Ay, wag na. Baka maabala pa kayo.
Okay lang po.
By the next time only.
Oh, Inglesera talaga si Lola. Sige po, Lola.
Inglesira?
Inglesera.
Ay, putres. Kaya pa perfect daw ako sa ALS.
Mm.
Number 1 daw ako.
Mm.
Di, ano, magaling talaga. Ano,
Opo, magaling ka talaga, Lola.
Ang galing.
Ano po, Lola?
ganito yun, may istorya pa ako niya sa inyo.
History pa daw.
Ako daw, noon, ay isang matandang illiterate, walang muang, tatanga-tanga, walang inaralan. Ngayon, itong maestro ko sa ALS, nagkagawad, iminiting niya.
Mm.
Si Nanay Maria ang pinaka number 1 dito sa ALS. Magaling siyang mag-aral. Wag sabihin ninyo siya isang tatanga-tanga, isang illiterate dahil siya'y marunong. At kahit daw, sa loob daw ng Binsons, ako lang ang pinakamataas ang rank.
Mm.
Galing. Galing. Oh, palakpak yung apo niyo, Lola.
Very good talaga si nanay.
Opo.
Oo. Hindi sa pagmamagaling.
Opo.
Yun lang yung nasasabi ko.
Tama.
Kahit si nanay, kahit ganyan matanda na yun, napunta pa yun ng ano, palayan, nakuha na simot-simot.
Nakakalakad po kay Lola ngayon.
Ay, di ako nakakalakad ngayon. Ito lang nga. O, tingnan mo.
Hmm.
Maigi nga yan nagripa na.
Nakadiaper na din pati si Lola.
Ay, diaper talaga ako. At kung ako'y mapunta pa ng CR, mahirap maglakad.
Mm.
Opo.
Andun po ang
Layo.
Nandun sa likuran ang CR namin.
Opo.
Maulan pa. Ngayon lang. Mabuti ka't nagpunta kayo rito eh. May araw.
May araw po ano. Oh, sige po Lola.
O, sige.
Maraming salamat po ha. At susunod po ulit. Sabi ko hindi ako makakung kailan pero ikot-ikot na lang yun.
Only you can take my eyes for you. Only you. You are my destiny. And you make my dreams come true. Only you. Tama.
Tama po.
Tama, very good.
Ah, very good.
Nakita ninyo ah.
Opo.
Kinantahan kita na.
Opo. Only you.
Only you.
Only me.
Only you.
Me.
Not me.
You.
You naman. <laughs>
<laughs> Bye-bye, Lola. Bye. Bye-bye po.
Sabi mo, pag magkaharap kayo ni Matubang, nakaharap ko na kamo yung isa kong kwan ay noon na naghihingi sa'yo ng tulong.
Opo. Nakaharap na ano po. Yun. Narating na po ikaw.
Narating ko na ako.
Opo. Sige po. Opo.
O sige.
Bye-bye, Lola.
Bye-bye.
Napunta na rin kami, nanay.
O sige, bye-bye sa inyong
Bye-bye.
Bye po.
dalawa. Thank you very much for
Sige po. Welcome po.
So yun po mga kababayan, maraming maraming salamat sa lahat po nanonood na ating video ngayon. Pagbisita po natin kay Lola, nakita nyo po, grabe, halos butot balat na po si Lola at hindi na rin nakakalakad sa edad na 76 years old mga kababayan. Salamat po, sabi ko nga po ulitin ko, sa mga willing po na tumulong din sa atin para sa ating beneficiary, like kagaya po ni Lola. PM nyo lang po ako mga kababayan sa ating Facebook page, official Facebook page, JUAN TV Vlogs, yun po may 1.6 million, ay 1.6, ay sorry, 1.7 million followers po dyan. PM nyo po ako. At kung meron po kayo issue na blessings para sa ating beneficiary, mabilis po makakarating sa kanila. So, salamat ng marami. God bless po. Salamat siyempre kay Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs, Boss Kalingaprab, at siyempre po kay Ma'am Jack Tape Matubang. At sa lahat ng solid po at hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat. God bless everyone. Love you all po.